Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Aries, uh, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Aries. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko po makukuha lahat ng energy ng Aries sa mundo. So, kung hindi ka nakaka-relate sa mga um, sinasabi ko, huwag mo ipilit. Okay lang yan. May mga next readings pa naman tayo. Okay, so let's start. Jing Tarot Reader, friend ko yun guys. Siya yung open for personal reading. Ako sa ngayon hindi pa po. Pero kung mag-open ako, mag-a-announce ako dun sa aking Facebook. Facebook page, Madam P. Yan, isearch mo na lang hashtag Unicorn Princess Tarot. Magkakadikit yan sa, ano, sa Facebook. Kasi hindi mo masasearch yung aming pinaka-page. Let's start. What do we have here for Aries? Love reading. For Aries, we do have here the Three of Hearts, Eight of Diamonds. Okay, so sa nakikita ko dito, maaaring yung iba sa inyo, uh, you want to see someone. So, yung iba sa inyo may gusto kang makita. So, ngayon nagpupursige ka, nagpo-focus ka sa trabaho mo, might be yung iba sa inyo nag-iipon, kasi yung iba might be kailangan mag-travel, Four of Hearts, ayan, Cancer, Scorpio, Pisces energy, and kailangan mo mag-travel, or this person needs to travel uh, para magkaroon ng new beginning sa inyong dalawa ng person na ito. But for now, nakikita natin yung kagusto mo talagang makita siya, makipag-reconcile sa kanya, makausap siya, makita siya, and uh, yeah. So, you're focusing on career, money. Pero ang focus, kaya ka nag-focus doon kasi ang gusto mo nga is may kinalaman sa pakikipag-connect, pakikipagkita dito sa taong ito. Sino tong person na kaka-connect mo? Sana mag-subscribe ka pa. Pag hindi ka man nakasubscribe, pakisubscribe na lang. Person na kaka-connect mo, Aries, King of Clover. Ayan. Followed by the Ace of Hearts. Okay. Aries. So, nakikita natin, this person really do loves you. Mahal ka nitong taong to. Ace of Hearts. Yeah. Uh, and the King of Clover. So, nakikita natin, nagiging totoo siya sa'yo. Pero, nasasaktan siya eh. Three of Spade and Five of Spade, Six of Spade.
Alamin natin, ano yung mga emotions ninyo sa isa't isa. Tapos, alamin na rin natin, ba't nasasaktan tong taong to. Nine of Spade, Jack of Clover, Seven of Clover is here. Eight of Spade. Oh! Your person could be stuck. Yeah, pwedeng stuck sa situation niya. Ito, iba-iba. Stuck sa situation niya kasi nga pwedeng may distance sa inyong dalawa. So, wala siyang magawa doon. Or yung iba sa inyo, stuck siya sa another relationship connection kasi the Three of Spade kanina nagpapakita siya as third party situation para sa iba. Seven of Clover, wala siyang magawa dito eh. Pero parang gusto niyang magkaroon ng sariling direction. Like, yung direction is papunta sa'yo. Pero yun nga eh, may pagka-stuck na energy. Itong person na to is thinking about the future with the Eight of, Eight of Hearts. Gusto niya, iniisip niya yung future. Ano pa ba? May chance pa ba sa future natin? Parang ganun. And the Five of Clover, nakikita natin ito as, uh, itong competition na to ang nagpapahirap dito sa person na ito. With the Four of uh, Spade, wala siyang magawa. Wala siyang magawa. I feel like may nagdidikta sa kanya. It could be a boss. Okay? Yung iba naman, it could be uh, the other person na involved dito sa connection ninyo. Dalawa yung energy, guys. One of you, wala namang third party na involved. It's just that yung job, yung career ng person na to nagiging sagabal sa connection ninyo. Yung iba, pwedeng may third party and the other problem is yung other person. Pero nandun yung kagustuhan nitong person na to na makasama ka, makakonect ka. Pero stuck siya, wala siyang magawa doon. The Nine of Spades, so nakikita natin nasasaktan ka dito with the Jack of Clover. Pwedeng yung iba nasasaktan ka sa communication ninyo kasi of course you miss the person. Gusto mo makipag-communicate sa person na ito. And look at this Jack of Clover is kung gaano siya kalungkot. And this is you. You are sad right now. Okay? Yung iba naman, kung may other person na involved, so nakikita natin na uh, para sa'yo, nandun yung gusto mong ma-reconcile dito sa taong to, pero gusto mo gumawa siya ng action or be, you know, be brave, maging matapang. Diba? Parang, ilaban mo ko. Ilaban mo ko. Huwag ganun, ma. Kung mahal mo ko, ilaban mo ko. Kasi ako ilalaban kita. Parang ganun. Then, what will happen in the near future for the both of you, Aries? Five of Clover is here. Three of Clover and the Seven of Spade.
Seven of Diamonds. Ace of Clover. Two of Diamonds. Okay, so in the near future, Four of Hearts is here. Ten of Spade is here. May changes. Three of Clover. Nakikita natin na mamimiss mo pa rin tong taong to. Hindi nawawala yung pagkamiss. Nandun pa rin. May changes. seven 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 is the angel number. Pero hindi siya ganun kalaki. Okay. The Two of Diamonds, nakikita natin ito as priority ng person na ito. And the Ace of uh, Clover is here. So, pwedeng may changes sa, sa side ng person na kakonect mo. It could be may new beginning para sa kanya. And pwedeng ito yung ipa-priority niya muna in the near future. Alamin natin ano yung changes. Tell me about the changes here. Spirit guides, angel guides. Five of Spade is here. So yeah, number five is uh, another numerology na nagsasabi ng change. And the Three of Spade is here. Well, yung iba sa inyo, yung change has something to do with the third party situation. So, kung ang kakonect mo ay may third party situation, there's a big change doon sa connection niya with the other person. Ano yung big change na yun? Sa third party situation. The Four of Hearts is here. What's with the Four of Hearts? Four of Spade. Okay. So, Four of Hearts and Four of Spades, nandun yung parang unti-unti nang marirealize ng person na to na parang hindi na ako sigurado dito sa person na kakonect ko. Wala lang nga talaga siyang magawa, pero nandun yung unti-unting nababago yung mindset ng person na kakonect mo. Parang in the, in the past, hindi siya ganun klase mag-isip, but because of the things na nangyayari sa inyo, because of the longing na nararamdaman niya sa connection na ito, nandun yung paghahangad, doon niya nare-realize, teka lang, hindi pala ito yung bagay na gusto ko at hindi ito yung person na tingin kong para sa akin. So, parang itong separation ninyo is like an awakening sign or an awakening para sa person na ito uh, regarding sa person na kakonect niya. Okay? So, yung changes has something to do sa pag-iisip ng person mo regarding doon sa person na kakonect niya. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.